Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, gusto ko na i-share sa inyo ang aking muning, tignan nyo, feeling model yan. Oh, hi! Hi Meng! Wala boses. Oh, <laughs> bakit wala kang boses? Mga feeling model ang mga pusa ko dito eh. Oh. Oh, ba talaga hindi talaga siya umalis eh. Oh. Oh. Meng? Man. Ay, siya sumasagot. Uh, oh. Saan ka pupunta? Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ay, nalagli. Ah, dali na. Hello. Diyan lang kayo. Uh, hello, Meng Meng. Meng Meng. Aba, oh, kagaling niya sa camera eh, oh. Hmm. Magaling niya sa camera. Hello, Meng Meng. Yan. Ako dati wala akong hilig mag-alaga ng pusa. Pero ngayon nung makita ko sila sobra. Sobrang nakyutan ako sa kanila. O, diba? Ang dami kong alagang pusa. Bali, apat yan. Pang lima yung inahin. Hello, guys. Gusto ko lang naman i-share eh sa inyo. Hello, Manengneng. Abo, kalalaki na nila, guys. Baby pa lang yan. Dito na yan sila. Diba? Ay!
Ay, hindi yung isang bundle na yan atin?
Hindi, kala tatay yan. Eh, cute to. Kagagaling na sa camera eh. Lalo na to, ito yung pinakamalaki kong pusa. O, ito. Yan. Pinakamalaki kong pusa. Hello, Maningning! Kayo ba guys, mahilig ba kayo mag-alaga ng pusa? O, diba? Ito ang aming bahay, kubo. Oh, oh. Oh, nandyan lang din sila, oh. Oh boy, kagaling tumingin ng camera eh. Hello, Meng Meng. Meng Meng. Oh, diba? Oh. Hello, Meng. Laki na na to, oh. Wala sa kapangagat yan eh. Uy. Hello, Meng Meng. Meng. Ito yung walang boses. Ito yung kahit saan, kahit saan ka pumunta. Kahit saan ako mapunta, nakasunod to pati dun sa mister ko. Ayan, oh. Hello, ang cute naman ng eyes. Hello, Meng. Oh, yan yung ampon naming pusa. Hindi nila kapatid yan. Yan yung makulit. Hello, Meng. Uy, walang boses. Hello, Meng Meng. Oh, kagaling. Oh, oh, oh. <laughs> Ay, ang cute. Ang cute niya naman. Oh, tinan mo. Yan na sila, guys. Oh. Apat sila. Ito yung ampon. Yan. Ay! Ang cute niya naman. Hello. Oh, di ba? Wala akong hilig dati mag-alaga ng pusa. Pero ngayon, Diyos ko. Dahil yung mga yan, may mga kanya-kanya silang talento. Wala lang kasi sila ngayong ano eh. Wala lang silang... Kumbaga hindi lang naman na trip ngayon mag, ano, mag ano, pakitang gilas. Kakatuwa yan. Sobrang nakakatuwa talaga sila. O, diba? Hello! Yan, ang pinakamalaki na nangangaramot. <laughs>